Alright mga boss, since nandito na tayo sa Pasig, no, syempre bibisitahin natin ang L T O. L T O! Ano na?
Surprise!
Diba? <laughs> Kakalampagin natin ang L T O. Alam mo bakit mga boss? Kasi sobrang tagal na nung license ko. Papel pa, papel pa hanggang ngayon. Mapupunit na sa kaka-checkpoint. Eh wala pa rin tayong pa card. O ilang buwan na yon? September, October, November, December. Mag-birthday na naman ako, May na naman oh. May na. Ang bihira. Sana meron na ngayon. O nandito tayo sa Manggahan, Pasig City. Eh dahil nasa Manggahan na tayo, dito lang tayo sa likod niyan na L T O ng Pasig. Tayo kumuha noon last, last year. Kaya naman, <laughs> sana meron na. Kasi pare talaga mapupunit na yung license ko sa kaka-checkpoint. Kaka-checkpoint, kakabangko, kasi titingnan. Siyempre, valid I D, diba? So napakahalaga talaga yung driver's license. All around yun, boss. Parang si Joms, boss. Alright, shoutout sa mga taga Pasig and Manggahan and Somerset. Siyempre sa boss ko, Edison Diaz. Nasa Somerset niya nakatira. And of course, si Ate Beverly, yung kanyang kapitbahay na ating top subscribers, di ba? Di ba? Grabe yon. Pagka mag-comment si Ate Beverly, eh, talaga namang taos puso. May puso talaga. Salamat sa paalala, ate. Always ako mag-iingat. And syempre, kumusta kayong lahat? And welcome to another vlog. <laughs> Welcome to Jums Motovlog. Wala tayong rides ngayon, no? But syempre, i-share ko lang sa inyo how long, how long na. <laughs> Gaano nakatagal na wala akong driver's license. Ah, wala akong card. No, meron akong driver's license but papel pa lang. Hindi siya card. At sana meron na. Grabe. Yung Pinsan ko, kaka-renew lang dahil birthday nga niya ngayon. Happy birthday sa'yo. Sammy Kaingkoy, happy birthday sa'yo tol. Happy birthday, happy birthday. So hindi tayo makakapag-celebrate sa kanya ng birthday ngayon, pero syempre babatiin natin siya ng happy, happy birthday. Wish you all the best and good luck sa future. No? Syempre, edad lang yan, edad lang. Uh, number lang ang tumatanda, pero tayo hindi, syempre. Mag-ingat pa rin tayo lagi sa trabaho, syempre tol. Alright? So, hindi naman tayo makapagsabayan ngayon ng inuman. Baka weekend, baka naman painumin mo ako. <laughs> But anyway, so babatiin kita tol ng happy happy birthday no once again. O siya nga idol, o siya, kaka-renew lang niya, ay meron na siya kaagad ano, uh, card. Grabe naman. Grabe naman. Sana lahat ng ano, ahensya ng L T O eh meron na, hindi yung kami na nga yung nahuling, kami na nga yung unang kumuha, kami pa yung nawalan. Yung mga katwiran nila noon, ah, katwiran nila eh kasi nung mga late October eh wala pa rin talagang mga license yung mga yon. Paano naman yun? Grabe naman. Ano na L T O? Sana meron eh. Sana meron talaga. Talagang uh, kakalampagin natin. At tatanungin natin kung ano nga ba ang status. Kasi mapupunit na ang ating uh, papel. Baka mamaya hindi na to papakinabangan eh. Diba? Sayang naman yung ten years validity nito at hindi na makakuha ng card. So malapit na tayo sa L T O mga bossing, no? Ride safe sa lahat ng mga naghahanap buhay na Grab rider, Angkas, uh, Move It and Joyride, di ba? Meron tayong mga tropa dyan, mga Lalamove, mga ano, naghahanap buhay, no? Uh, shout out sa inyo lahat. Meron tayong mga tropa dyan. Ingat-ingat tayo lagi. Always, mga brother and sister. Sabi liba ko sa mga babaeng nag-grab na rin, no? At syempre may nakita rin ako nag nagjo-joyride at mga babae ah, naghahanap buhay. Double time, grabe. Nakalimutan ko na yung L T O. Wait lang. Wait lang, nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na, saan na yun? Ah, sa Shell pa yun. Ipinagdarasal ko na meron.
Pinagdarasal ko na meron. Oh. Alright. Lumabas tayo. Tala L T. Sorry, sorry, my man. You know. Ito lang pala L T O. L T O, Cainta. Oo. L T O, Cainta. Ano na? Diba? Sana meron. Sing wala pa, wala tayong magagawa. <laughs> Pero sana naman meron na. Kasi yung iba eh meron na eh. Mga bagong kumuha. Posible naman na wala pa. Well, hopefully meron. Meron nga ano. Dito na tayo, papark tayo dito. Pero siyempre mas malapit. Malapit na tayo doon. Malapit na tayo doon. Diyan na tayo mga boss. Ito na yung L T O ng Cainta mga boss, no? Wait lang. Sir, tatanong ko lang kung meron. Alright. Meron na. Sana meron na. Kasi parang matagal na yun eh. Ah, nasa September pa ako nag-renew. Tapos wala pa. Alright, sana meron na. Ilang araw, ilang buwan na yun. Tahimik nga yung L T O dito sa Cainta ngayon mga boss. Ang tao. Okay dito kumuha. Yes, sir. Yan na, tatawag na tayo. Yes po.
Meron tayo, meron na tayo. Pwede rin kayo bumili ng ano dito. Lagayan. ten years validity. Magkano to, sir?
fifty po.
Sige, kuha na rin ako niyan. Kulay blue.
Sir, palagay dalawang index.
Ay, card na tayo. Ito, sir, yung ano, bibili ako. Alright, thank you. Thank you, brother. Meron na tayong card. So, alright mga boss. So, finally, may card na rin. Sobrang tagal. Alin?
Ah, L T O yung may binili kasi ako. Saan ba dito?
Ah, baka tanong nyo na lang po dun sa loob, sir. Ah, yan.
Alin, alin?
Ah, ito, ito. Yung, ah, sa gitna, sa gitna.
Gitna?
Tanong nyo na lang po. Alright. So, ayun, finally mga boss. Oh, asan na yung, ah, ito. Finally mga boss, meron na tayong card. Nakuha ko na rin. Oo, ang problema, nagtaka ko, bakit hindi pa rin pinalitan yung address ko pala? Di bale, at least may card na tayo. Saka na natin papalitan yun. Alright, thank you. Buti na lang, napunta ko dito. Alright mga boss, so ayan na nga, no. Ah, nakuha na natin ang ating uh, driver's license. Woohoo! Alright, so hindi na talaga siya mapupunit. But anyway, sa mga kasabayan ko na September, October, meron na raw silang available na driver's license. Alright. So, sa lahat ng hindi pa nakakuha ng mga driver's license, siguro sa ibang ahensya, puntahan nyo na. Kasi, lalo na kung September ka pa kumuha, ngayong buwan, meron na yan. Meron na yan. So, ayun lang. Ride safe everyone and good luck to your rides. Once again, this is Jums Motovlog, no? Keep on supporting my YouTube channel. Uh, pakihit na rin ang notification bell para updated ka mga lodi sa susunod nating mga video. Shoutout sa inyo lahat. Ride safe. Let's go.
Alright mga boss, malapit na tayo, no? Uh, pasok na tayo ng Capitol Commons Estancia. So malayo-layo rin yung <laughs> office. Lapit lang yan pagka hindi ano eh, hindi traffic. Problema, traffic. Kaya naman, yan ito kalayo. Alright. Pero nagpapasalamat talaga ako na mayroon na tayong card. Hindi ko akalain na meron na. Bigla ko naisip kasi noon, nung nagpunta ako kay boss sa Somerset kanina, na talagang kuhanin ko yung, sige nga, nandito na rin, na rin tayo, eh kuhanin na natin yung aking driver's license. Baka sakali lang naman. But anyway, meron na nga. Oh my God, meron. Alright, let's go.